Magandang hapon po mga kamosang. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko. Dahil, alam niyo po ba na um, first time, for the first time na nakasahod na po ako kay Meta, kay Facebook. So, nagbunga na yung paghihirap, yung tiyaga, sakripisyo sa pag-a-upload o sa paggawa ng content. Maliit lang naman po, hindi naman po <laughs> ganun kalaki, pero nakakatuwa kasi kahit maliit, yung parang maano yung pagod mo ba sa ilang buwan din simula nung na-monetize ako. So, ngayon pa lang ako nakasahod. So, nakakatuwa kasi isipin mo, mag-a-upload ka lang naman, magsisipag ka lang magawa ng content, magvi-video-video ka. So, random naman, wala namang niche yung content ko. Pero, diba, sumahod na. So, hindi siya ganon kalaki, pero, um, blessings na po yun na yung sahod ko kay Meta na makabawas man lang ng kautangan. Siyempre, unang-una kailangan natin yun. So, diba, isipin mo, saan pa natin yun kukuhanin, diba? Sideline. So, while working. So, nakakatuwa yun. Kaya, kayo din, kung kayo nag-i-start pa lang or malapit na kayo sa katotohanan para sumahod, huwag kayo mapapagod. Pag napagod, konting pahinga, laban ulit. Dahil makakasahod at makakasahod ka. Tiyaga-tiyaga lang, meron po talagang kita. Although maliit, pero at least meron, 'di ba? Pambawas kautangan na din or say pandagdag sa budget, 'di ba? Isipin nyo, maliit lang yon, nakabayad ka na, nakabawas ka na ng utang. May nabili pa ako, eto. Tara! Uh, see? Oh, mura lang to. <laughs> Pero to, diba? Oh, see? Ilan to? two, four, six. Oh. thirty-three pesos lang to. Mm. Unang um, souvenir ko, sahod ko kay Meta. Siyempre, bukod sa nakapag-less tayo ng <laughs> kautangan, dapat meron tayong mabili para may makita tayo, hindi yung bayad utang lang. So, ito lang yung nabili ko. thirty-three pesos lang ito. Diba? Sobrang, ano, nagagamit mo na. So, I hope <laughs> next month soon, kapag ano, kapag makasahod ulit, makabili ulit tayo ng mas mahal na dito ng konti. <laughs> Baka soon kaldero naman. <laughs> Para yung i-content ko na lang is pagluluto. Ay, oh. Pagpapala rin. Ano, kasi uh, malapit na din mag-December. So, syempre, parang naiisip ko na magbagong buhay. <laughs> So, yun lamang. Maraming maraming salamat po. So, sana kayo din. Huwag kayong mapagod. Sana patuloy at patuloy na ma-inspire kayo sa ginagawa nyo. Mahalin nyo lang. Soon, magbubunga din yung paghihirap nyo. Gotcha!